Gintilawan ko ang iya mani. Kag ginpa sipot ko ang akon hotdog sa iya. Hi! Dear DJ Cory, itago lang ako sa ngalan ni Fred, kag ini ang akon nga istorya. Nagbalik na ang face-to-face classes. Daw sang san-o lang nga ako mismo ang nagasulod sa eskwelahan. Subong, may mga chikiting na ako nga ginapa-eskwela. Ang misis ko, teacher sa isa ka private school. Kag ako naman may negosyo nga isa ka internet cafe diri sa Iloilo. Nagabawi pa lang ako sa mga losses ko sang pandemic. 'Di ba? Grabe gid ang pandemic nga to. Tanan man kita nabudlayan. Kun kaisa, kun stressed ako, makabatsyag ako sang kahidlaw. Ina bala ang feeling nga gusto mo balikan ang nagligad. Ang mga panahon nga wala ka sang mabug-at nga problema sa pangabuhi. Kadamo abi sa mga problema nga ginaatubang ko subong nga ara na ko sa insakto nga edad. Hindi pareho sang una, sang bata pa lang ako, kag nagaeskwela pa lang. Sang una abi, ang masami ko nga ginaproblemahan, ang pagbitbit sang mabug-at ko nga school bag, kag kung mabitin ako sa akon balon. Kung kaisa, nagapangayo lang ako sa mga classmates ko. Pero, kung ako naman ang may extra, kabalo man ako mag-share. Amo na ang values nga ginatudlo sa school namon. Share your blessings. Hambal pa gani nila, it is better to give than to receive. May istorya ako sa imo, DJ Cory, nga gusto ko man i-share sa mga followers mo. Masami ko gina-recall ini sa asawa ko. Gani masami niya man ako ang ginapakdol <laughs> tungod sini. Wala ko kabalo kung nalipay man siya kung ginabalik ko ang istorya namon. Pero ang pagkabalo ko, naga-smile siya every time madumduman niya ini. Amo ning natabo, iistorya ko. Itago naton ang asawa ko sa ngalan nga Melody. Balikan naton anay ang panahon nga mag-classmates pa lang kami sang elementary. Hindi lang galing ako sigurado kung grade 4 or grade 5 kami sadto. Isa ka adlaw, nag-istorya kami ni Melody didto sa likod sang kantin sang school namon. Didto kami sadto nagapwesto kung puno na sang tawo ang kantin. Kag wala na kami sang mapungkuan. So yes, nagkasabay kami ni Melody didto sa likod sang kantin samtang recess namon.
Ginpamangkot ko si Melody. Hambal ko, "Mel, anong balon mo?" Sabat niya sa akon, "Ari, Fred, o, mani." Wala patay ang kuot niya kag usang sang iya balon nga mani. <laughs> Hambal ko sa iya, "Mel, patilawa man ko bi sang mani mo." <laughs> Gintagaan niya ako sang iya nga mani, mga pila man kabilog. Sang natilawan ko ang mani niya, natulala ako sa kanamit kag sa kahagpok sini. Hambal ko kay Melody, "Mel, kanamit gid sang mani mo. Mabasa-basa. Di bala ginlaga nga mani na? Pwede ko matilawan liwat?" Ang sabat niya sa akon, "Oo, damo pa mani. Kuuta lang. Tapos, usapon mo sang mayo, ha? Kay kananam gid ni sang mani ko. Tapos may mani man ko di nga lain nga flavor. Pili ka lang da." Aside sa ginlaga nga mani, gintagaan ako ni Melody sang pila ka pakete sang lain-lain nga variety sang mani. <laughs> May mani nga maasin, may mani nga makahang, may prito nga mani nga may color brown nga panit, may mani nga mala kag daw hilaw, may mani nga basa, kag may mani nga daw uga ang sabor, kag daw malangsa. Gani hambal ko sa iya, "Abaw, Mel, grabe gali ang hilig mo sa mani, no? Mayo lang wala ka ginapimpol." Ang sabat niya sa akon, "Ngaa magka-pimples gid ko? Makuha ang pimples sa mani, haw? Yak! Kag dali lang gid. Ngaa ako lang gapanghatag balon, haw? Gai man ko di bi sang balon mo. Ano balon mo da?" So, ako naman ang nag-share sang balon ko kay Melody. Hambal ko, "Ari akong balon, Mel, o. Hotdog." Nakanganga gid siya sang makita niya ang hotdog ko, <laughs> DJ Cory. Ang sabat niya, "Oy! Kalaba kag katambok sang hotdog mo, Fred." <laughs> Ang sabat ko, "Siyempre, jumbo ning hotdog ko para indi bitin." Ang sabat niya, "Fred, ako naman patilawa sang jumbo hotdog mo." <laughs> So, ginbuksan ko ang balunan ko, kag nagkuot ako sang isa ka bilog nga hotdog, kag gintuon ko sa baba ni Melody.
Hambal ko, "Mel, say ah." Kag nagsabat man siya nga, "Ah." Kag ginhungit ko ang jumbo hotdog kay Melody. Ginusap ni Melody ang hotdog ko, kag gintulon sabay pagwa sang iya dila sang masipot na ini. Hambal niya, "Yummy!" Pagkaubos niya sang isa ka bilog nga jumbo hotdog, nagdalako gid ang mata niya. "Fred, kanamit gid sang hotdog mo. Kaso, bitin pa ako eh. Ngayo pa ko bisa. Sige na, Fred." Hindi ako dalok. So, gintagaan ko pa gid siya sang isa ka hotdog. Nagkuha ako sang tinidor, gintuslok ang isa ka hotdog kag ginhungit kay Mel. Ginkagat ni Mel ang hotdog ko. Pero nakibot siya sang daw may naglaway nga color white nga yellowish halin sa hotdog. Hambal niya, "Fred, mas yummy ni ya. Hindi gali ni hotdog lang. Jumbo cheese dog. Wow, may cheese. Amo ni ang manamit nga naga-uyog-uyog sa TV. Uyugon ko man, bi." Gindakop ni Melody ang cheese dog halin sa tinidor, kag ginuyog ini para magwa ang nakatago sini nga cheese. Kag ginsipot niya man ang malaba kag matambok ko nga cheese dog. DJ Cory, samtang nagaistorya kami ni Melody, may isa gali ka usisera nga teacher nga gulpi lang nagpakita sa amon. Nagapamati gali siya sa istorya namon. Hambal niya, "Fred, Melody, ano nang ginaistoryahan nyo? Mani kag hotdog? Kabata pa gani sa inyo, kahigo na sa mga pinsar nyo." Nakibot kami. Nagnganga lang kami pareho tungod hindi namon maintindihan ang ginahambal ni ma'am. Sabat lang ni Melody, "Ma'am, wala kami may ginahimo nga malain. Nagakaon lang kami. Gina-share ko lang kay Fred ang peanuts nga balon ko. Di bala, Fred?" Sabat ko, "Oo, ma'am. Gin-share ko man gani kay Melody ang balon ko nga hotdog. Ari, ma'am, oh." Ginpalingling ko kay ma'am ang balunan ko nga may unod nga hotdog. Kag ginpakita man ni Melody ang balon niya nga mani. Nagdepensa dayon si ma'am. "Abi ko kung ano nang ginahimo nyo. Sa dason, maghalong kamo sa mga words nyo, ha? Pila ka adlaw mabal-an nyo gid na kon ngaa." Dayon, nagtalikod si ma'am kag naglakat pagkatapos niya kami nga akigan. Nakapaminsar ako sa oras nga ato. Ha? Mabal-an namon kung ngaa? May nahambal bala kami nga sala? Pamangkot ko kay Melody.
"Ngaa ayhan nangakig sa aton si ma'am? Gakaon lang man ta di," ang sabat ni Melody. "Ambot gani ah, naano tuya si ma'am man? Basi bad mood lang. Ta, lakat ta, Fred." Gintapos namon ang pagtilaw sang amon nga mga mani kag hotdog. Sang hinali lang nagtunog ang bell sa school para sa madason nga class period namon. Fast forward, DJ Cory, mahambal ko nga mas makarelate na kami ni Melody sa ginaputok ni ma'am <laughs> nahanungod sa tinaga nga mani kag hotdog. Sa pagkamatuod, sa paglipas sang malawig nga panahon, pila ka beses naman kami nga nagtilawanay ni Melody sang amon mani kag hotdog. Gani naglab-ot ang tanan sa pag-asawahay namon. Kag tungod sa liwat-liwat nga tilawanay namon <laughs> sang amon basa nga mani kag jumbo nga hotdog, nabugayan kami sang isa, duha, kag tatlo ka mga anak. Subong, tanan sila dalagko na. Malipayon man ang kabuhi namon bisan madamo sang responsibilidad sa pamilya, pero mahambal ko nga sa panahon nga ini, labi na gid subong, DJ Cory, klaro na sa amon nga mag-asawa ang rason kun ngaa ginsita kami ni ma'am sa amon nga istoryahanay about sa pagkaon sang mani kag hotdog sang bata pa lang kami. Sa mga pareho namon nga parents nga nagapamati sa mga amo sina nga <laughs> klase sa istoryahanay or makalantaw sang video nga ini, balaan ko nga gets niyo man ang buot silingon. Hindi ko pa abi malipatan ang mga detalye, DJ Cory, tungod madumduman ko nga nagsumpa ako sa kaugalingon ko nga pila ka adlaw, hibaluon ko gid ang misteryo sa likod sang pagkaon sang mani kag hotdog. Tungod lang mismo sa nangin violent reaction ni ma'am sang adlaw nga ato. Kag subong nga naintindihan ko na ang tanan, isa lang ang conclusion ko. Manamit magluto kag manamit magkaon. Labi na gid kon kasalo mo ang tawo nga palangga mo. Eee! Sana all may kasalo. DJ Cory, madamo nga salamat. Kabay pa nga mabasa mo ang kasaysayan namon ni Melody. Love, Fred. Hi, loves! Nako, knows mo na bala ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Oh, feed supplement ini para sa mga sapat. Amo ini siyang iya nga itsura. This is a feed supplement para sa mga alaga ninyo nga sapat. Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto sa vitamin and minerals nga makabulig para mas mangin healthy, mapagsik, Indi stressed, kag sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw, ukon kabayo, 90 pesos lang per pack. For orders, please message King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page, kag available man sa Shopee kag Lazada. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!